Hmm, ano ba? Hindi, gusto ko lang mag-ano eh. Ah, yun pala sa G M A Artist. Welcome naman lahat ng G M A Artist. Bakit hindi? Kaya lang anong gagawin? Dapat sumayaw, kumanta, at ma-interview ko kung ano mga projects nyo. So lahat po ng mga G M A Artist, si Bianca Umali daw. Ah, hopefully, she will be okay next week. O si Ruru Madrid, kumakanta yan. Si Sanya Lopez, pwedeng sumayaw. Si Glaiza, sino pa? Gabbi Garcia, di ba? So yan mga yan. At yung mga sa class, si ano yun? Si Golden. So dapat to may talent, dapat kumakanta at kumasayaw para makita. It's entertainment. Basta po, of course, everybody's welcome dito po. Siyempre, ito kasama dito ang G M A Artist. So, gawin nyo na yung schedule at bigyan nyo sa amin, aayusin natin. Hopefully, by next week, puro G M A Artist tayo, no? Okay? Saka mga young. Okay? Mga kombinasyon. Di ba? May young, puro young tayo next week. Di ba si, ano? Okay na? M Y M P. Okay, si, si ano, Jada. Father's Day pa siya. Si Jada, no? Okay, anyway, you know, yeah, sinasabi na para sa mga millennials. Sa lahat po na nasa inyong tahanan, sarado ang malls. Ang po pwede lang ho, take out. Kung pupunta kayo sa malls, walang wifi. Mainit ang aircon. Anong gagawin nyo ho doon? O sa bahay na lang kayo, mag-order na lang kayo sa Shopee. Di ba? Pagkatok sa bahay nyo, babayaran nyo, nandun na yung mga in-order nyo lahat. So, ibig ko sabihin, mag-ingat. Yung mga nagtatrabaho, eh, mahirap po kasi itong problema to eh. Magugutom, magkakasakit. Di ba? So, dapat to aayusin talaga to. Eh, tulong-tulong, makinig na muna ho tayo. At pagpasensya talaga tayo, walang magagawa. Hindi lang Pilipinas ho ang nagsasuffer ngayon. Buong mundo. Mas, uh, mas mahirap yung buong mundo. Naggegera pa, nag-aaway-away pa. Dito ho, yun lang, makikinig lang tayo.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!